Magsisilbing pambato ng Pilipinas ang mga kababaihan ng Omega Empress para sa 2024 Mobile Legends Bang Bang Women's Invitational Tournament sa Saudi Arabia. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Ibabandera ng Omega Empress ang bandila ng Pilipinas sa 2024 Mobile Legends Bang Bang Women's Invitational o MWI. Ito ang pinakamalaking torneo sa eksena ng Women's Competitive MLBB na bahagi ng Esports World Cup na idarao sa Saudi Arabia ngayong darating na Hulyo. Sina Kay Keishi Alpuerto, Rica Amory Amores, Shin Shinoa Perez, Mary Mary Vivero at Gwyneth Not Ayanami Diagon ang bumubuo sa koponan. Para makatungtong sa puntong ito, pinagreinahan ng Empress ang Silab Road to MWI nitong nagdaang weekend. Tinalo nila sa Grand Finals ang kanilang mga karibal na TNC Z4 sa pamamagitan ng isang dominanteng 3-0 sweep. Tumataginting na $500,000 o katumbas ng halos 30 million pesos ang halaga ng prize pool sa MWI. Kaya naman aminado ang Cebuanang si Vivero na malaking bagay para sa kanila kung papalaring masungkit ang titulo at ang kalakip nitong premyo.
Grateful po kami kasi hindi po biro yung prize pool ng MWI and first time po ito sa amin. Kaya malaking tulong po ito, hindi lang po para sa mga sarili po namin, pati na po sa family namin. Matutulungan po yung family po namin na nasa Cebu, tapos yan din po yung motivation namin, kaya ginalingan po namin.
Bukod sa salapi, excited din ang XP laner ng grupo para sa mga bagong experience na nag-aabang sa kanilang koponan.
Super excited po kasi parang ngayon lang kami nabigyan ng chance na ganyan kalaki yung prize pool na and parang first time din po namin sa bansang yun kung saan i-held yung competition. Parang exciting po na sa part na makakita kami ng ibang continent, ibang klase ng culture naman din.
Sa Saudi Arabia rin idaraos ang MLBB Mid-Season Cup kung saan kalahok ang top 2 esports teams mula sa Pilipinas. Magkakaalaman kung aling dalawang koponan ang papasok dito sa paparating na MPL Philippines Season 13 Playoffs na magsisimula sa May 22. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.